Ngayon po ay dadako tayo sa pagbibigay ng ating pong offering. Alam nyo, lahat tayo ay karapat-dapat na magbigay ng ating offering sa gawain ng Panginoon. Sapagkat lahat tayo ay kanyang pinagpapala araw-araw. Maging po ang ating mga estudyante, meron silang natatanggap na biyaya galing sa kanilang mga magulang sa pamamagitan ng kanilang mga baon. At alam natin na tayong lahat ay isinilang sa mundong ito nang walang dalang anuman. Ang lahat ay sa Diyos. Siya ang nagmamay-ari ng langit at lupa at lahat ng naririto sa mundong ito. Maging ang ating buhay ay galing sa Diyos. Kung kaya't wala tayong maidadahilan na hindi tayo magkakaloob sa kanyang gawain. Sa katunayan, ang ating pagkakaloob ay ginagamit natin sa mga expenses natin dyan sa gawain ng Panginoon, sa merienda o sa pagsasalo-salo, maging sa ating anniversary, sa mga gamit na pangdekorasyon, kapag may okasyon, lahat ng yan ay para sa gawain ng Panginoon. Kaya huwag tayong makakalimot na magbigay ng pagbabalik pasasalamat sa Diyos sa lahat ng pagpapala na ating natatanggap mula sa Kanya. Pagkagising pa lang sa umaga ay pagpapala ng masasabi natin na ang buhay natin ay himala. Hindi natin dinesisyonan ang magising, ang Diyos ang nagbigay sa atin ng buhay. At habang tayo ay natutulog, tayo ay Kanyang binabantayan at iniingatan. Ang sabi doon sa Awit, Kapitulo 3, versikulo 5, ako ay humimlay at agad nakatulog at muling nagising sapagkat ako'y kinupkop ng Diyos, sapagkat ang Diyos ang siyang kumupkop sa akin. Kaya huwag tayo makakalimot magbigay. Lahat ay may karangalang magbigay. Lahat ay karapat-dapat na magbigay. Ikaw man ay tatay na nagtatrabaho, ang Diyos ang nag-iingat habang nagtatrabaho. Ang Diyos ang nagbibigay lakas para makapagtrabaho. Maging sa mga nanay, Meron silang lakas na maglingkod sa kanilang mga asawa at maging ang kanilang mga anak. So lahat ay karapat-dapat na magbigay sa gawain ng Panginoon. Kaya huwag natin kalilimutan, ito ay pagbabalik pasasalamat sa lahat ng kanyang ginawa at ginagawa sa ating mga buhay. Una, kapag tayo ay nagbibigay, ibinabalik natin sa Diyos ang pagpapasalamat sa lahat ng kanyang ginawa at ginagawa sa buhay nating lahat. Pangalawa, ito ay pagpapakilala na siya ang may-ari ng lahat, maging ang ating buhay. Kung kaya't ang ating pagbibigay ay pasasalamat sa Kanya. Ang lahat ng bagay ay mula sa Kanya, nilalang para sa Kanya, at siya ang lumalang nito para sa Kanya. Ang lahat ay kinakailangang makapagbigay ng karangalan. Siya na nagbigay ng buhay sa lahat ng may buhay at nagbigay ng kakayanan sa lahat ng mga pinagpala ng Diyos tulad ng bawat isa sa atin. Kaya magbigay tayo sa gawain ng Panginoon at ito'y ibabalik niya sa atin ang siksik, liglig at umaapaw. Purihin ang Panginoon, tayo ay manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa oras na ito. Binigyan niyo kami ng kakayanang magbigay sa inyong gawain. Kaya po kami ay nagkakaloob ng buong puso bilang pagkilala na ikaw ang aming Diyos nagpala sa amin. Ito po ang aming dalangin. Pagpalain niyo ang aking mga kapatid, siksik, liglig at umaapaw sa pangalan ni Jesus at sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu Santo. Tayong lahat ay magsabi ng Amen and Amen. God bless you all, Mountain Movers.